Agad isinugod ni Aling Baby si Dado sa ospital pero pagdating ay wala na itong pulso. Nag-declare ng code blue ang doktor at sinubukan nilang mai-revive si Dado. Nagtagumpay naman ang doktor at mga nurses na nabuhay ang pasyente pero nasa delikado pa rin ang sitwasyon. Agad namang pinuntahan ni Aling Baby si Princess sa bahay nila ni Divina para ipaalam na nasa I C U ang tatay niya Dado at delikado ang buhay. Pagkaalis nila Princess at Aling Baby ay agad tinawagan ni Jenny si Divina pero hindi ito sumasagot. Samantala pagkatapos ng hearing ay kinausap ni Raymond si Charlene na parabang hindi makapaniwala na aabot sila sa hiwalayan. Sinabi ni Charlene kay Raymond nang dahil umano sa kasalanan ni Raymond. Pero nag-alala si Charlene na ang ipapalit ni Raymond sa kanya ay si Divina at wala talaga siyang tiwala na hindi lubusang kilala ni Raymond itong si Divina. Sagot ni Raymond ay wala nang magagawa pa si Charlene at sila na ni Divina. Kaya pagdating ni Raymond sa kanilang bahay ay nandoon na si Divina na masayang masaya. May pagtataka at naghihiwagaan si Raymond kung saan pumunta kanina si Divina at kung ano ang dapat malaman ni Raymond dito kay Divina. Pero isang kasinungalingan na naman ang inimbento ni Divina na nakipagkita siya sa may-ari ng lupa na gusto niyang bilhin. Regalo kay Raymond kapag kasal na sila. Pinapapangako ni Raymond si Divina na walang lihiman umano. Iniwanan muna sandali ni Raymond si Divina para magbihis at agad sinagot ni Divina ang telepono niya kanina pang tumatawag itong si Jenny. Pero gulat si Divina nang nalaman na nasa hospital si Dado at pumunta na si Princess. Nagmamadali si Divina umalis at nakasalubong si Libby na nagtataka. Doon sinabi ni Divina na nasa hospital ang tatay-tatayan ni Princess at ayon kay Libby ay gagampanan na naman ng kanyang mami ang magnanay-nanayan dito kay Princess. Ang hindi alam ni Libby ay may masama na namang gagawin ang totoong ina niya na pigilang mag-usap sila Dado at Princess. Pagkaalis ni Divina sa bahay ng mga Cristobal ay dumating si Charlene. Sinalubong ito ng yaya at sinabi ang narinig sa kausap ni Divina sa telepono na kung bakit hindi pa ito namatay umano ang tinutukoy. Kaya may pagtataka si Charlene kung sino ang tinutukoy kaya ni Divina at sino ang pupuntahan sa hospital. Samantala nalaman ni Justin na nahospital ang tatay ni Princess kaya pumunta ito doon. At ganon din si Divina ay tumatakbo para hindi makapag-usap sila Princess at Dado. Habang si Princess ay kinausap na siya ng doktor na hindi na magtatagal ang buhay ng kanyang tatay at ang magawa lamang ay kausapin ito ni Princess. Ginawa nga iyon ni Princess at sinariwa ang kanilang Masayang alaala ng kanyang ama. Umiiyak si Princess na niyakap ang tatay niya Dado at nagmamakaawa na wag siya nitong iiwanan. Nagising naman ang tatay niya Dado at may gustong sabihin tungkol sa nanay niya Divina na hindi ito. Pero sadyang napakalupit ng tadhana na binawian na ng buhay itong si Dado. Nagtagumpay na naman itong si Divina na maitago ang kanyang sekreto tungkol sa pagkatao ni Princess. Ngayong patay na si Dado, sino kaya ang magsasabi dito kay Princess? O matutuklasan kaya ni Princess ang katotohanan na si Divina ang hindi niya tunay na ina kundi si Charlene Cristobal? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.